Good morning mga kabukid. Kumusta ang lahat? Maaga tayo mga kabukid magising ngayon. Papakain tayo ng alaga nating tukmo. Ayan mga kabukid oh. Ayan. So, malaki na siya, ang kulit na. Ano na, nag-practice na siyang ano, lumipad. Ito mga kabukid, oh, bait. Ayan. Papakainin natin mga kabukid. Ito pala yung pagkain mga kabukid, yung ano, natawag sa atin na pagkain ng manok, yung BFC. Sinasanay natin ito pakainin ng ganito para di tayo mahirapan maghanap ng pagkain pag laki na. So ganito lang mga kabukid, magpakain. Ayan. Medyo kaunti pa yung kinakain. Hindi pa ganong sanay sa pagkain ng manok. Ayan mga kabukid oh. Yan, nasasarapan. So mga kabukid, pag lumaki na to, hindi na to gaano lumalayo sa'yo kasi sanay na sa tao. Di tulad ng nakuha natin na malaki na, yung malaki na siya, wala, kailangan ano na, yung lumalayo na ng sa atin. Pero ito sanay na. Kasi nakuha natin ito mga kabukid, wala pang balahibo. Tingnan nyo, yan. Ngayon may balahibo na. Yan, yung tukmo. Yan. Oh, sobrang bait. Sobrang maamo na. Yan, pakainin muna natin. Yan. Tutuwa siya kapag nakakain. Tsaka mga kabukid, shout out sa lahat ng nanonood ng video ko. Tsaka please follow and subscribe my YouTube channel, KabukidTV. Michael Pitang pala yung pangalan ng ano ko, yung channel ko. KabukidTV ang ano natin mga kabukid. Kasi kaya ako pinili na ano, Kabukid. Kasi medyo sanay tayo sa bundok. Doon ako lumaki. Doon ako masaya sa bundok kasi maano tayo ng ano, mahilig tayo ng mga alagang wild, alagang ibon, alagang manok na labuyo. Kaya KabukidTV yung pinili kong channel. Subscribe, and follow and share pala. God bless sa inyo mga kabukid. Kaya papakain muna tayo.
Ayan. Talagang kumakain na. Kung makakuha tayo nito ng mga sisiw, kailangan lang natin pagtiyagaan, pakainin. Huwag nating pabayaan kasi kinuha natin yan. Kailangan natin alagaan ng maayos. Pag nakalipad na, kung gusto na niya lumayo sa atin, huwag naman natin persahin na babalik pa sa atin. Hayaan natin sila kung kusang babalik kasi ganito lang talaga yung mga wild na ibon. Kapag nasanay sa atin, kusang babalik talaga yan. Di yan lumalayo. Ayan o. Ayan. Ayan, busog. Medyo busog na, mga kabukid. Kailangan natin ganito lang. Ayan o. Makulit to. Medyo makulit na hindi masaya ka kapag may alaga kang ibon na ganito. Ayan. Kaya ito mga kabukid, sinasanay ko to na sinisipol yung ano niya, pangtawag niya kasi para paglaki siya yung naiiba sa ano, yung sa hindi natin alaga. Pag sinisipulan mo sa labas, kung malaki na to, lumilipad, lalapit sa yan, parang kalapati rin. Ba yung kalapati, pag sinisipulan natin, lalapit yun kapag alaga natin, pero pag hindi, talagang hindi lalapit. Ayan, mga kabukid. Ayan lang mga kabukid, oh. Huwag natin ipitin ng maayos yung masyado yung bunganga para bumuka. Wala na, busog na siguro. Kaya nang kumain. Ganito lang pag-alaga talaga mga kabukid, kahit alimukon, sasanayin natin ng feeds. Yung pagkain ng manok, BFC. Ayan, oh, pag sinisipol mo, talagang umano yung pakpak niya.
Nandito lang muna mga kabukid. Sana ay may matutunan kayo sa pag-alaga ng ibon. At sana ay pag nakakuha kayo, ganito lang, alagaan nyo lang. Medyo pag umalis na sa atin, <clears throat> pabayaan na natin. Kasi doon talaga sila masaya sa bundok, yung sa mga maraming puno. Hanggang dito lang. Pakipollow na lang po and share. God bless sa inyo lahat.